Day, pahalog, day, bi.
Hala, uy. Wa ko
Alam mo, nakita mo si Day.
Wa ko ginakakita ko.
Asa mo na
Kay ado. Abi nimo ado.
Ato sa hotel.
Minuto-minuto sa UK no, mutanaw ko sa imo. Gwapohan gyud ko nimo. <laughs> Ay, gwapohan gyud ko
Ma'am.
Ang niya mo
nimo.
Salamat.
niyang gwapo nga mo ano.
Wa imig kaning duha.
Video. Oo, oo.
Na kay YouTuber maapa mo.
Hi! Maraming salamat sa suporta ninyo.
Hello po.
Mabuhay kayo mga kababayan sa London at Ireland.
Ayan po. Ito po ang aming mga I just arrived and I saw you. You're so beautiful. <laughs> Oh my God, thank you.
Thank you, ma'am.
I hope I see you.
Nakuratan ko sa inyo, ma'am.
Oo, lagi kay. Sige, migsulti nimo. Tapos, <laughs> oh, di, nagkakuan ta. Pati ato na mi sa hotel namo.
Bitaw. Oh, mag-check-in.
Ah, okay. Sige, ma'am.
Oh, salamat.
Mao pa'y pag-abot.
Hindi na mo.
Mao pa'y pag-abot namo, ma'am.
Okay, ma'am.
Oh,
Amping mo,
Oh, kanang
salamat.
ma'am, ha?
Amping mo ato ka ugma.
Isa ra inyo ang bag?
Mao.
okay mo uli raman dayon may sa toll gate.
Mo sa Sabado kay ato birthday na nimo ni tatay.
Ato lang mi kay suporta lagi ba? Oo.
Oh, wow.
Kita na pohon, ugma, ma'am.
<laughs> Mo ato mo ta ka?
Oo.
Oo, mahapit ra ko dito. Kay sunduon po na ako kung mama mo.
Oh.
Abot po
Oh, mo abot siya oh.
Ah, oo. Kay naa naman si Kuan, naa naman si Kitty
Kanila sila ni
Oh, si Kitty og si iyang mama na anak po.
gahapon, oo. Oo, nagtan-aw gud ko.
So naa mo dito sa pundok sa mga tao, ma'am.
Sa ato ba, ang ingon sa mga taga Dahig, ma'am, ang tapok daw dito sa tubangan sa detention.
Oh. Ay, sisi.
Oo.
Oh.
Gwapo nimo day, oy.
Bitaw, oy. Na, wa gid ko magdahom nga makita nato, day.
<laughs> Tinuod gyud dayon gwapo ko.
<laughs> Dito, sa personal, mas
Basta
Ah.
gwapa pag yun ang personal ba?
Oh, my president, oh, gwapo kayo sa among presidente.
Tanaw ra gyud, oy.
<laughs> Among presidente ni.
basta Pilipina, ma'am, gwapa gyud na.
Oh, ang anak gyud na mga gwapa.
Oo, salamat kaayo.
<laughs>
<laughs> Uy, worth it gyud ang among gibayad nga pag-ari. <laughs> Nagkita gyud ta, uy.
Oo, ma'am.
Nakita gyud no, makita magdahom kay mao ra gyud pag-abot namo kay mangita mi sa mong hotel ba.
Ingon ko.
Oo.
Oo.
Oh, unya.
Asan yung hotel? Diri, diri.
Sa the social club, walking na mo.
Ang putog asa rin pangitaon social, the social hub. Asa mo nag-check-in diri, ma'am?
Muna bodyguard niya.
Ha?
Ay, among presidente pohon.
Ah, unaki, kuan lang mi sa the collector, diri sa tunga.
Oh.
Oo, the collector po.
Ah. Oh, nagba-vlog man gud na siya gud.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ang ako sa UK.
Ah,
Oh, oh.
<laughs> Ay, salamat, Inday.
opo, salamat.
Oh, salamat kay
Oh, salamat, Inday.
See you po
ma'am.
Taka ko ano.
ugma.
Yeah.
Oo, see you pohon.
Ugma na lang ano.
Oo, sa ang ingon nila ma'am katong mga nagpuyo dinhi dito ra daw sa atubangan sa detention center.
Pero pero kami ato lang misliko siguro kay daghan ng tao no.
Wala biya mi kabalo unsa kadaghan ang tao.
Oh, lagi po no.
So, wala tay program ugma?
Ay, gana ba?
Walay program ma'am, picnic lang ma'am, birthday ra.
Ay, sayang.
Kay kuan kung mag-program man gud ta mangayo pa tag permiso.
Oo.
Oo.
Ah, okay. Pero magkita na lang ta dito. Kay busy man ka, makakuan man mi nga busy ka.
Opo, magkita-kita ra daw. Kita-kita ra daw ugma.
Oo.
Siya, permi gud na ako na siya kita sa YouTube.
Mao lagi.
<laughs> Imong bodyguard.
Oo, kinsa?
Sige ko tanaw nimo, minuto-minuto. Mag-abang lang gud ko.
Nag-retire na day ka, ma'am? Wala na ka nagtrabaho?
Na ako sa UK,
Naagod pero
Ah, okay.
nagtrabaho. Pero sige lang kung tanaw sa YouTube. Nimo, kay ganahan ko nimo.
siyempre no, mga Duterte gud na god, no?
<laughs> Late ko, pero di ko ganahan.
Taga-asa mo, ma'am?
<laughs>
<laughs> Kapuyan ko ng buanga.
Ako taga Butuan ko, ma'am.
Ah, okay.
Originally, pero taga Liloan, Cebu mi.
Mm.
Ah,
Mm.
Pero nag-move lang dito sa kuan, sa Butuan.
sa Butuan.
Oo.
Oo.
Sila PRD gikan Danao nagbalhin og Cabadbaran.
Ay, Diyos ko. Oo.
Maasin man na siya.
Oh, nakibaw ko ana dito sa Cabadbaran, ingon sila nga duol dito sa amo, dapit sa Cabadbaran.
Doon na sa amo, maasin.
Oo.
Oo.
Ah, Los Angeles man mi. Nya ningon sila mao ni ang kang Duterte nga lugar. Oh, what? <laughs> Oh, naibaw bitaw ko bi.
<laughs> Maasin man na, maasin man ni Leyte.
Maasin siya gipanganak, ma'am.
Oo, panganak.
Ah.
Tapos nagpuyo sila sa Danao, sa
Oo.
Oh, oh.
Cebu.
Mm.
Unya nibalhin sila sa Cabadbaran, nibalhin sila sa Davao.
Oo. Oo.
Ah, okay.
Oh, Diyos ko na.
<laughs> Wa gid mi magdahom, ma'am, nga kanang makita gyud ka namo ron.
<laughs> Kagwapa nimo, Inday. Oy. Wala gyud maingon ko. Hala, ugma makita ang bayaran nato si Inday Sara ugma kay daghan tawo.
Unsaon nato pagkita?
Ang akong mata gyud ko ang gud ko sa Ginoo.
May gani nakaila dayon mo, ma'am, no?
Kaya sige magtan-aw nimo.
Kay siya kay nagsigig tan-aw niya ako sa map.
Ah,
Mino ga, usa mi milakaw ganina nag YouTube na sab ko tan-aw nimo
makuan din ni Andagway.
Sige, siyempre famous.
na. Murag <laughs> dili kay ganahan ko sa imo.
<laughs>
Dagway, gwapahan ko nimo.
Yeah, mas
<laughs>
kay Sara kaysa katong atong first lady ba?
Ay. <laughs> Si Bangag.
Ah.
<laughs> Sige, salamat, Day.
Sige, ma'am. Diretso sa amin diri na ako meeting.
I pray always kay Tatay
Oh, salamat,
Amping.
Digong.
madam.
Yeah.
Salamat sa ayo.
Salamat kaayo. Yeah, we'll see you tomorrow na lang.
Mag-wish good me, mudaog gyud ka. <laughs> Salamat
Salamat.
Salamat.
kayo.
Sige, bye-bye.
Ingat po kayo.
Bye. <laughs> Hello.
Opo. Maraming salamat sa aming mga kababayan sa Paris, France, sa inyong dasal, sa inyong suporta, at sa inyong pagmamahal kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa iba't ibang bahagi ng mundo ay nagse-celebrate ng kanyang birthday at nagpapakita ng suporta ang mga kababayan. Ang pamilya po namin ay taus-puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat. At huwag po natin kalimutan na meron pong lesson sa nangyari ngayon sa ating dating Pangulong Duterte. At ang mahalaga ay patuloy natin na hinihingi at dinidemand sa ating gobyerno ang transparency, accountability, peace, and security. Maraming salamat. Patuloy po nating mahalin ang Pilipinas.
Maraming maraming marami po salamat, mahal na Vice Presidente.
Salamat.
Salamat po.
Salamat po.
Tayo sa daan eh.
Sorry kasi oo nga eh. Hindi ako pwede magtagal. Nagsasabi po yung ano, nasa loob na bawal po mag-video kasi binibideo niyo po yung kanilang center. So nagsasabi po sila sa inyo, through sa akin, na huwag niyo daw i-video yung kanilang, bawal po yon sa kanilang protocols na binibideo daw yung kanilang building at yung mga tao na pumapasok at lumalabas doon. At hindi ko po nakausap si Pangulong Duterte ngayong araw na ito. Nandito lang po kami para kunin yung mga gamit na pinapakuha na hiningi namin na kunin kasi hindi na siya mapasok doon sa loob ng kwarto ni Pangulong Duterte. Kaya binalik nila sa amin yung mga gamit para mag-inventaryo at itago para kay Pangulong Duterte.
Okay naman siya.
Opo. Hindi po kami nagkita ngayon, araw na ito. Opo. Nandito lang kami para kunin yung gamit po ni Pangulo Duterte.
Kukuha sila ngayon, paparad.
Ma'am, ari ka ugma, ma'am?
Yes, ma'am. Hindi ko lang alam kung anong oras yung schedule, pero
Kita-kita ka ugma, ma'am.
Mag-anhi ko din eh, pero dili lang ko kabalo kung unsang oras.
Unsay oras.
Depende lang sa Sige, salamat.
Noted, ma'am.
Thank you.
Salamat, guys. Salamat sa time mo.
Next time.
Oo.
From London with love. Yes. Especially coming in. Cagayan de Oro and Ate Pangasinan. Grabe.
Binabati lang kita, mga kakampi natin.
Taga-UK din kami.
UK din po, UK din.
O UK, taga-UK kami.
Kaya mo lang, idol. Siyempre, siyempre. Marami kayo, tol?
Marami kami.
Saan ka galing sa anong Rotterdam?
Ah, Rotterdam sila.